D J Togo!
Naan, kahit na daan-daan pa ang pasan-pasan, lahat gumagaan pag binitawan. Mga bagay.
Yo, ako si JPhil at may pangarap din ako. Hi guys. Uh, good afternoon. Hapon na tayo makakarating. Doon siguro mga alas kwatro ng hapon, nandun na tayo sa Lipa, Batangas. And sasakay tayo ngayon papuntang Pacita. Siyempre, kita-kits doon sa event ni Kuya Mike Swift. Kuya Mike Swift, ito na. Let's go, tuloy-tuloy lang tayo. And salamat sa lahat ng mga sumusuporta dyan na hindi nagsasawa na manood sa bawat videos ko. Thank you sa inyong lahat. Tawid muna tayo ng pedestrian. Kita-kits na lang mamaya. So yun guys, nandito na tayo sa Pacita Complex. Dito tayo sasakay sa van na to. And yun, papunta na tayo kay Kuya Mike Swift mamaya-maya. Medyo pawis-pawis na pero okay lang yan. Mamaya mas papawisan pa tayo kasi ano doon, kumbaga malakas tsaka sobrang init ng mga artist na inimbitahan ni Kuya Mike Swift. Sobrang lakas ng event na yun kasi nandoon din mamaya yung ten nine six at marami pang mga artist na makakasama tayo doon. Kaya mamaya na lang guys, kita. So guys, we are in here right now here at uh, Dream Court ni Kuya Mike. Ito yung mga business nila dito. Mga business ng kuya natin dito. You know? Hey! Yan. So ito, may mga merch din dito. Ito may mga merch din dito. Ito. I G C. Vape. Yan mga kaibigan natin. Suportahan natin yan. Yan mga clothing line nila na linalatag dito guys. Yan. Yan, vape, disposable. Yan. Dito tayo. Tapos dito, tingin tayo ng hood dito. Ano naman dito? Kakaibang mga alak na dito. Ayun o. Jello beans, vanilla. Yan. Yan mga ano dito ah. Yan ah. Mga iba-ibang ano dito. Yan, mga tropa oh. Yeah! Wala pa, hindi ko pa nakikita si Kuya Mike eh. Ha?
Nandito po. Wala na daw po ba?
Hindi, nag-ano do siya, nagala pa siya eh. Yun, kaya yun, sa mga tropa na nandiyan dyan. Ito, baka bukas umabot kayo dito. Diretso upload na to. Eh! Pero, Ito yung mga business nila dito guys. Mga ano natin. Som- sobrang ano lang dito, low-key lang. Sobrang solid ng event dito, tol. Hey! Sobra. Kulit lang ako. You know, Kuya Juan. Hey! Yo, kasama ko nga po pala yung nag-iisang Lester Ski. Yung simpleng may-ari ng isaw na pinakamasarap sa buong mundo.
Salamat, men.
At kasama ko nga pala yung magaling magpaikot, ayun, oh.
Pa ba kayo dyan? Mag-ingay!
Buhay na buhay! Mike Swift! Happy birthday! Come on!
Warm up pa lang po yung D J Togo! Sigaw, that's the G. Salamat.
Kuya. Hey!
Tumanggap sa isang Mike Patawat na tubong Lipa City, Batangas.
Pangarap maabot, mapunta sa tuktok, mabigo man sa daan, sa sarili ang gamot. Sipag at tiyaga, laging
Yo! Dami ng pinagdaanan, kaya walang dahilan para ako'y panginaan. Kahit na daan-daan pa ang pasan-pasan, lahat gumagaan pag binitawan. Mga bagay na hindi na kailangan, kaibigan na tinuring na kalaban. Walang balak na tigilan ng pangarap hanggang sa maasin na kung anong gusto matamaan. Gigil na walang hangganan, isip na walang katulad. Kahit paano umuusad, kahit na maraming harangin, hindi ko inurungan, inatupag ko lang kung ano narar...
Let's go!
Kahit anong pintas na natamo, itinaya ko na pati pato nakihalo, isinugal pati ang balato. Kahit nahirap makuha ang boto ng urado, tinuloy ang mga plano, tutuparin ang pangako, nakitungo sa manda ko. Magaling man o palyado, may natutot natutunan sa maayos na pagtra.
Buo sa loob ng imahinasyon ito paraiso ko. Kung saan ang lahat ay wala ya, wala kang wala na mapaubaya. Bawat isa di nagkukumpara sa alay.
Ito, you know, ayan na! Ito na! Ito na! Hey! Hey! Let's go! Hey! Hey! Yo, mo! Rasta!
Mananatili sa laro sa Pilipinas pasahod kahit galing sa hood.
Hey!
Kung saan ako nanggaling, sa sagot. Kahit ano mangyari, kakayod na kakayod.
Galing sulong sa pamilya.
Yun na nga guys, nakauwi na tayo. Wala na tayong boses. Grabe yung event ni Kuya Mike Swift. Sobrang lakas nun, Kuya Mike. I love you, Kuya Mike. Salamat po sa pag-imbita. And lagi ka mag-ingat kung saan ka man pumunta. And big big shout out sa Mabuhay Maharlika, sa Mabuhay Maharlika. At syempre sa The Ganja Hopes the Movie. Uh, kila Kuya A, salamat sa inyo. Uh, kila Kuya Yan, kila Kuya Toro, kay D two J, sa lahat ng mga tropang Rothschild, sa lahat ng tropang mga taga uh, Mad Unit, ng mga taga Lipa Batangas, sa mga onse trese, at syempre sa um, uh, worldwide uh, karanasan, shoutout sa inyo, at sa um, Mister Gout, ni Kuya Lester Ski. Sobrang lakas lahat talaga ng event doon. Syempre sa um, akay na ni Kuya Pau, sobrang lakas ng pastil mo Kuya Pau, ang lakas nun. At syempre sa Bay four Shop Roadshow, salamat po sa binigay nyo na to. Ito, sponsor. And syempre sa Mabuhay Harlika na binigay sa akin ni Kuya A. Ito guys, so iyan ako sa inyo to, ibebenta, magbebenta tayo nito. Mabuhay Harlika, yan. Ito guys, oh. Mabuhay Harlika. Linabang ko na kagad Kuya A. Dito ako sa barang, syempre wala ng boses, pero okay lang. Ganun talaga, pero sobrang sarap ng feeling na yun na uh, lahat ng artist mo porta kay Kuya Mike. Yung sapatos na magaganda, puro naputi ka na, pero hindi hadlang yung bagyo para matuloy yung birthday niyo. Yung birthday bash ni Kuya Mike, sobrang solid. Kuya Mike, I love you. Ingat ka lagi. Uh, kay Kuya A, yung sa mga nakasabay ko sa Mabuhay Harlika, yung isa rin sa owner, sa lahat ng owner ng N F T na na-meet up ko doon kila Kuya Johnny Blaze, sa lahat. Yun lang yung sasabihin ko. God bless you and keep safe tayong lahat. JPhil, abangan yung marami pang susunod.